Ang sukal eh. <laughs> Rigid versus Mt Oro. <laughs> Grabe. Muna ako kaya yung tricycle. Walang pag dito. Ang dami pa naman rolling rocks dito. Nagka-open ako makaka-overtake dito. Mga ball tags. Kaya ko kaya hanggang dulo. <laughs> Ang sakit na kamay. Rigid pa more. Hindi to pabilisan. <laughs> Kailangan lang makaligtas. <laughs> Hindi kayang bilisan. Delikado tayo dito. Nakarang series pa naman ako, tapos 160 rotor lang. Kaya kaya. Pwede naman ibangga sa mga damo pagka di na kaya. <laughs> Ang tagtag, grabe.
<laughs> Nagsisisi ako ito, dinala ko dito. Tapos magtutulak, ending pala magtutulak din naman pala ako. <laughs> Ano ko, hindi ko na kaya. Daliri ko, papahinga ko. <laughs> Ang sakit talaga. <laughs> Hindi na kaya. Awat, awat. 3 minutes later. Ta, tuloy. Ihirit pa na isa to. Mahaba din. Ang gnarly. Parang balagbag. Sisi talaga ako nung ito dinala ko dito. <laughs> Nangangawit ako sa brake levers eh. Sa pagpindat ng brake levers. Dito yung pinaka-gnarly na part eh. At hindi pa tayo, delikado dyan. Yeah. Ay, kambing! Naku, nawawala. Naiwan ng inahin. Yan, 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 yan. Laki ng bato. Uy, uy, ay. Ay, ay. Ah. Sarap sana sa ano to, sa trail bike oh. Hindi mo iindahin to. Hindi to ramdam lahat eh. <laughs> Dirt jump slash XC slash trail bike. <laughs> Up camber, up camber, up camber, up camber, up camber. Woo! Sakit sa kamay. Teka, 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 teka. Ay, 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 ay. Ah. Woo! Sakit sa kamay. Yan, di pa naman nagbe-brake pad, kumakamot pa. <laughs> May gnarly pang kasunod to eh. Yung dito sa may simbahan, loose naman yun dito. Ah, masakit si kamay.
Yung kambing ah. Diyan pala yung kasama ng kambing. Dito tayo sa outer, makinis dito eh. Yo, may berm din dito. Ayos. <laughs> Berm is over there. Ha! Woo! Kapahinga din. At mabilis. Yun, that section. Napahinga rin. <laughs> Kahit naman ng mga babyng kambing. Para sa toy. <laughs> Mga kapal ng balahibo. Meron sa ibabaw niya. Hagdan-hagdan eh. Malapit na to. Mabigat lang lusungin eh. Mabilis sana ako, nakasuspension ako eh. Rated SPG, huwag gagayahin. Yun, malapit na. Hindi ako makarot-rot eh. Delikado ako.
Kami, siguro yan.
Oh! Lapit na! Worst downhill ever. <laughs> With rigid fork. <laughs> Whew! Wala na kapit yung preno ha. Muntik na mag-brake pad yun ha. Medyo hindi na ano. Ayun. Medyo hindi na siya kagad pumihinto. Kailangan diinan. Ay, graduate na. Pag-uwi na lang problema. <laughs>